Kaya gumawa tayo ng isang poste rito. Hindi na po tayo maglalagay ng poste sa gitna. Dinesign ko na na walang poste sa gitna, kaya di na ako naglagay ng poste. Bali, dalawang patong po ng ano yan, ng C H P four yung ating pinaka-stock, yung T-bone. Ayan, tapos po nakabuhos na. So, pagdating ng ating mga tubular, pwede tayong mag-framing ng mga rafter dito.
Oh, mga boss, kape.
Anong kape yan, Yamada?
Ano, kopi ko brown.
Meron pa rin yan, at ayan.
Iba na tayo.
Yaw! Gandang araw, Yamada!
Magandang araw po, boss.
Ayan, gumawa tayo ng isang poste rito.
Yan ay
Hindi na po tayo maglalagay ng poste sa gitna. Dinesign ko na na walang poste sa gitna, kaya di na ako naglagay ng poste. Tapos ano lang dito, trusses na tubular ang gagamitin natin. Tubular lahat po yung gagamitin natin mga bakal dito. Ayan. Nag-order na ako sa Ador ng ating gagamitin na materyales dito sa roofing na ginagawa natin dito. Ah, si Hector, naglilinis muna siya ng ano ng swimming pool. Hector, ano nangyari sa swimming pool natin? Ah, Hector? Hector? Anong, anong nangyari?
Lagyan ko ng chlorine para malinis lalo.
Maraming alikabok.
Oo, baba.
Dito. Plastering na lang po yun dito. Mamaya pwede na sila mag-plastering dito pagkatapos mabukusan yung ano, yung isang poste doon na ginagawa nila, na binubukusan nila. Ayan. Tapos yung water line dito, pina silsil ko na kay Joe Mata. Ayan o. Sa shower. Bale dito lang tayo kukuha ng linya niyan. Tsaka dito. Hmm. Tapos lalabas dito sa urinal. Malagay tayo ng ano dyan, urinal. Mm-hmm. Flooring yan, ito. Flooring. Para luminis, ano? Halos nakabuhos na yung ating roof beam. Dito na lang sa C R, no ba to? Sa C R na lang yung binubuhusan natin. Tapos yan, asintada rito sa kanyang ano, sa kanyang tibong slope. Baka, baka dumating na yung mga materyales natin sa ano, sa pagbububong, pwede na tayong mag-framing dito sa kitchen. Tubular din po yung gagamitin nating mga materyales dito. Tapos nakabang na yung ating mga outlet. Ito, outlet din po yan. Switch. Dito, switch. Yun, oh. Ah, nakasinta na, ano daw. Bali, dalawang patong po ng ano yan, ng C H B four yung ating pinaka-slope, yung tibong. Ayan, tapos to nakabuhos na. So, pagdating ng ating mga tubular, pwede tayong mag-framing ng mga rafter dito. Ayan, may, naglagay, nagabang din kami ng ano, ng kabitan ng rafter. Bali, ano po yan, bali lima. one, two, three, four, five. Lima. Limang ano, rap, rafter. Tapos dito, i-extend yung bubong dito. Maglalagay lang tayo ng dalawang poste dyan, no? Tubo. Posting G I. G I pipe. Tsaka plastering, pwede na sila dito. Mga tropa natin.
Ayan, si Jaw, naglilinis na. Yung mga ibang tropa natin, ayun, nandun sila sa swimming pool at saka dun sa shower area, plastering. Yun doon, okay na yon. Ano lang yung kulang yan, yung ating mga poste, four by four na tubular two point zero. Wala pa yung mga materialis natin pero nag-order na po tayo. Ah, Hector, ano ang nangyari? Okay na yung ating ano, swimming pool?
Alis na yung dumi.
Wala rin alikabok.
Nalinis namin yung ano.
Naglalaglagan yung alikabok mga boss nung umulan, no? Dito sa Suns, Sunset, di ba? Ito?
Oo, oh, yan. Nanggaling niya yung dumi dito.
Galing sa ano, sunshade.
Sa swimming pool.
Yung galing yung alikabok, kaya tinatanggal ni Hector sa vacuum. Ayan, basa yung ating buhangin, no? Basa rin yung mga C H B.
Luminaw na yung tubig.
Dami pang alikabok, no? Pero natatanggal naman
Opo, natatanggal. Pinalinis namin yung ano niya doon.
yung, yung kanyang vacuum.
Oo, oh, pinalinis namin kanina.
Okay nga po mo. <laughs> Alam yung babae, may pata, ipato ko yun. Anak na yung bapa ko yan ah. Putang ina, galing lang naisip mo, Jawa.
Ah, pinag-iipunan ko ng buhangin si Jao Mata.
Kala mo pare.
Ah, Jao, baka mula na naman, wala tayong magagamit bukas, no? Ah, merienda ka muna, Jao. Ah, kakapinin mo yung mga tropa natin.
Kape, kape.
Kape, mga boss.
Kape. Mga boss, mga Lodi.
Kape, boss, Lodi.
Lodi, pagkatapos nyo, magsiswimming kami. <laughs> Libre ngayon to.
Ah, bigay ni Boss Joward yung kape natin.
Boss Joward.
Oh, mga boss. Kape.
Anong kape yan, Jao Mata?
Ano, Kopiko Brown.
Kape ng barako o kape ng inahin?
Kape, bara ako.
Kapeng barako.
Hindi lang pang pamilya, pang sport pa.
Ah, kakape si Jao Mata. Merienda.
Ano, marami na yung naipon ng buhangin, Jaw.
Marami na.
Oh, shoutout mo kasi ano, yung
Shout out para makles. Ang Jose, yeah, oh. Ang kape ko pa, oh.
<laughs> yung mga ano, yung mga yung mga fans ni Jao Mata.
Yung mga ano, yung mga, yung mga fans mo. Sa sa mga cemetery, mga fans niya.
Bayang! Pass out!
Ako asaw?
<laughs>
Dala na ako ka. Dala na ka nung bayan, dala na akong bayan ka. Puta na ba ka na makabablagar ka.
Oh, shoutout ni Bayang.
Bayang! Shout out!
Uh, ikaw mo.
Ano yan?
Kamok! Shout out!
Yun lang yung mga sa mga cemetery.
Oh, yung mga kasama namin, nandito yung mga tropa.
Oh, yung
Nagkakape, kape barako.
Ayan, si Jao Mata. Ah, kakape muna. Tapos, punta muna tayo sa Vitas Project. Nandun si Bato de la Rosa at si J R. At uh, nilalagay na po yung channel na binili natin doon. Para malinis na yun doon. Kaya pwede na tayong magbubong doon sa Vitas Project. Okay mga boss, tara, let's go!
Two thousand years later.
Nasa Vitas Project na po tayo. Kina Ma'am Joy tsaka kay Sir Nick. Update tayo sa nagawa natin dito. Sa kitchen nila.
Ito yan na mga boss, ano?
Ayan, si Bato de la Rosa nandito. Ah, anong nangyari? Okay na?
Okay na po, boss.
Ah, si J R. Wala si Master na.
Wala po. Wala yung absent sila, sir.
Ay, absent si Master George. Kaya si Bato muna yung dinasign natin dito. Ayan, nalagay na yung channel. Tapos nilagyan natin siya ng ano ng tubo dun, no. Pinaka-poste niya. Matibay ba yan?
Tibay po yan, boss.
Subukan mo nga mamaya kung matibay. Oh. Magano nga, J R? Matibay.
Tapos.
Ayan, oh. Tibay na matibay, no? Walang galaw. Kaya, no? Kaya. Kaya tanggal na yung poste. Wala na yung poste ni Storbo, no?
Wala na po, boss.
Tsaka yung P V C, wala na. Ayan, lumuwang. Lumuwang yung kitchen ni ma'am, oh.
Tapos yung lababo, nakaprepare na yung kanyang C H B. Ayan. Nakasinta na, tsaka doon. Next day, pwede na tayong magano yan, magforma sa lababo. Andito na yung kanyang kahoy, ayan o. Kin-dry na two by three. Good lumber po yan. Tapos lagay mo yung ano, para, palalagyan ko ng ano yan mga boss, ng pinaka-brace niya, tukod. Doon sa dulo, yan, yan. Yung ano, yung two by three na tubular, pwede yan.
Nasukat ka para sa ko lang.
Happy New Year. Galing, galing. Galing ka pa. Okay na mga boss. Ayan, nilagay natin yung ano, channel. Tsaka yung tubular dito para yung mga rafter meron silang kapitan pagka Gumalaw yung bahay. Yan, tanggal na yung poste. Maluwang na yung kitchen ni ni Ma'am Joy tsaka ni Sir Nick. So susunod naman, pwede na tayong magbubong. Tanggal na, tanggal na yung poste, lagay na yung channel na biga, ginawa natin biga. Kaya next day po, bubong naman po yung gagawin natin. Na uh, J R,
Apo.
uh, si Bato. Dito muna, bukas doon ka na. Kaya akong dama. Yan, uwi muna po kami. Eh bukas pa ano, J R?
Oo, bukas naman po.
Alas singko na.
Boss.
Alak ko na.
Araw ng uwi.
Alak ko na.
Alak singko na, yan. Ang service mo yan, J R?
Abo.
Service mo?
Abo.
Ay, bago ah.
Bagay pong kaya kanya paring bato.
Ano?
Ah, Rosie po.
Ah, Russia. Ikaw, bagong ano.
Service. <laughs> Service, service.
Ano, gawa, naingit, naingit kayo sa akin ah.
Kunin na po muna yung abe ko, yung webis.
<laughs>
Kaya nantutugin kaya ako, webis.
Eh, best. Okay, sige. Yan, service namin ni Bato, ito. Okay mga boss.
Kung na pag ginawa kaya tayo, boss.
Ayun na po yung munting vlog natin. Maraming maraming salamat po sa mga viewers natin. Shoutout po sa mga subscribers. Okay, sa next video na lang po. God bless.